Magandang araw sa lahat! Ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa mga kinakaharap na mga isyu ng mga indigenous people. Ano-ano ba ang mga isyung kinakaharap nila? Ang pananakop ng kanluranin sa Pilipinas ay nagpalalim ng pagkakaiba ng mga pamayanang kultural, lalo na sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano, kasama ang mga minoryang grupo na kilala bilang mga katutubo. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga eksklusibong batas, maraming katutubo ang naalis sa kanilang mga lupang ninuno. Halimbawa, sa Cordillera, maraming katutubo ang nawalan ng lupa dahil sa malalaking proyektong pang-industriya tulad ng mga dam at minahan. Sa mabilis na industrialisasyon, patuloy na naapektuhan ang kabuhayan ng mga katutubo. Ang kanilang tradisyonal na pagsasaka at pangingisda ay naapektuhan ng mga proyekto tulad ng pagmimina, pagtatayo ng dam at pagtotroso. Marami sa kanila ang napilitang lumipat sa kabundukan upang maghanap ng panibagong mapagkukunan ng ikabubuhay. Halimbawa, sa Cordillera, maraming katutubo ang naapektuhan ng malalaking hydroelectric dam na nagresulta sa pagbaha ng kanilang mga komunidad. Ayon sa batas, anumang lupain na may slope na higit sa eighteen degrees ay itinuturing na pampublikong kagubatan na nasa ilalim ng pamamahala ng Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman, D E N R. Dahil dito, ang mga katutubong naninirahan sa kabundukan ay madalas na tinuturing na informal settlers, kahit na matagal na silang naninirahan sa mga lugar na ito bago pa man dumating ang mga dayuhan. Isa itong malinaw na halimbawa ng kawalan ng pagkilala sa kanilang karapatan sa lupa. Noong dekada nineteen seventy, sinimulan ng Forest Management Bureau ang ilang programa upang mabigyan ng seguridad sa lupa ang mga katutubo sa pamamagitan ng pagtuturo ng makakalikasang pamamaraan ng pagsasaka. Ang Integrated Social Forestry Program, I S F P, ay isa sa mga hakbangin na naglalayong pagsamahin ang pangangalaga sa kagubatan at pagbibigay ng kabuhayan sa mga naninirahan sa mataas na lugar. Sa kabila nito, nananatili pa ring hamon ang pagbibigay ng ganap na seguridad sa lupa ng mga katutubo. Isa rin sa mga pangunahing suliranin ng mga katutubo ang kanilang pagkakasangkot sa mga armadong tunggalian. Sa mga lugar na may presensya ng New People's Army, N P A, at Moro National Liberation Front, E M N L F. Madalas silang naiipit sa sagupaan sa pagitan ng mga rebelde at ng puwersa ng gobyerno. Marami sa kanila ang nagiging biktima ng karahasan, pagdukot, at sapilitang pagpapalikas mula sa kanilang mga tahanan. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga batas na naglalayong protektahan ang mga katutubo, marami pa rin sa kanila ang hindi nakikinabang dito. Kadalasan, sila mismo ang kailangang lumaban para sa kanilang karapatan sa lupa at kultura.
Halimbawa, sa Palawan, patuloy na nilalabanan ng mga Tagbanua ang panghihimasok ng mga negosyante sa kanilang teritoryo, lalo na sa mga lugar na mayaman sa yamang likas. Isa pang isyu na kinakaharap ng mga katutubo ay ang maling representasyon nila sa media. Madalas silang inilalarawan bilang mahihina, kakaiba o hindi sibilisado. Sa ilang pelikula, ipinapakita silang mga mandirigma na walang ibang layunin kundi ang lumaban. Halimbawa, sa ilang dayuhang pelikula, ang mga katutubo ay madalas inilalarawan bilang mga noble savages. Isang stereotype na hindi nagbibigay ng hustisya sa kanilang tunay na pagkatao at kultura. Bukod dito, isang mahalagang usapin ang cultural appropriation. Ito ay nangyayari kapag ang isang dominanteng kultura ay ginagamit ang mga simbolo, kasuotan, o tradisyon ng isang minoryang kultura nang walang tamang pagkilala o paggalang. Halimbawa, ang paggamit ng tradisyonal na kasuotan ng mga katutubo bilang fashion statement nang walang pag-unawa sa kahulugan nito ay isang anyo ng pagsasamantala sa kanilang kultura. May iba't ibang uri ng cultural appropriation. Ang una ay exchange, kung saan may patas na palitan ng kultura sa pagitan ng dalawang pangkat. Isang magandang halimbawa nito ay ang pagsasama ng tradisyonal na sayaw ng mga katutubong Pilipino sa mga festival na may kasamang dayuhang impluwensya. Halimbawa, sa Panagbenga Festival sa Baguio, may mga pagtatanghal kung saan ipinapakita ang sayaw ng mga Cordilleran na sinasabayan ng modernong musika at estilong kanluranin. Sa ganitong paraan, may patas na pagpapalitan ng kultura na may respeto sa pinagmulan nito. Pangalawa ay dominance, kung saan ang isang mas makapangyarihang kultura ay kinukuha ang mga elemento ng isang mahina at inaaping kultura. Makikita ito sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, kung saan ipinilit ang paggamit ng wikang Espanyol at ang relihiyong Katolisismo sa mga katutubo, habang ipinagbabawal at pinapababa ang tingin sa kanilang sariling paniniwala at kultura. Halimbawa, maraming katutubong relihiyon ang nawala o isinama sa Kristyanismo dahil sa kolonyal na pamamahala. Pangatlo ay exploitation, kung saan kinukuha ang bahagi ng isang kultura nang walang pahintulot o kapalit. Isang malinaw na halimbawa nito ay ang komersyal na paggamit ng tradisyonal na habi ng mga katutubong grupo tulad ng mga Ifugao at T'boli ng walang pahintulot. May mga kumpanya na gumagawa ng damit at accessories na may disenyong hango sa kanilang traditional na sining, ngunit hindi kinikilala o binabayaran ang mga artisan na tunay na gumagawa ng mga ito. At the past, ang transculturation, kung saan ang mga kultura ay nagkakahalo-halo, na nagiging mahirap matukoy ang pinagmulan. Sa Mindanao, ang traditional na musika at sayaw ng mga Lumad at Moro ay impluwensyang Malay, Arab at Espanyol.
Halimbawa, ang Kulintang Ensemble ng Maguindanao at Maranao ay may pagkakahawig sa musika ng ibang bahagi ng Timog Silangang Asya, ngunit may natatanging estilo na naging sariling pagkakakilanlan ang mga pangkat sa Pilipinas. Ang maling paglalarawan ng mga katutubo sa media ay may malubhang epekto sa kanilang pagkilala sa lipunan. Dahil sa mga stereotype, marami ang nagkakaroon ng maling pananaw tungkol sa kanila. Halimbawa, may mga kabataang Pilipino na hindi alam ang tunay na kasaysayan at kultura ng mga katutubo dahil sa limitadong tamang impormasyon sa paaralan at media. Isa pang mahalagang issue ay ang historical inaccuracies sa paglalarawan ng mga katutubo. Sa maraming pagkakataon, ang kasaysayan ay naisusulat mula sa pananaw ng mga nanalo sa labanan. Kaya't ang mga karanasan ng mga katutubo ay madalas na hindi nabibigyan ng sapat na pagpapahalaga. Halimbawa, sa ilang aklat pangkasaysayan, mas binibigyang diin ang pananaw ng mga dayuhang mananakop kaysa sa aktwal na karanasan ng mga katutubo. Ang Ang simplistikong paglalarawan sa mga katutubo ay nag-aalis sa kanila ng dignidad at pagkatao. Sa media, madalas silang inilalagay sa mga hindi mahahalagang papel at hindi binibigyan ng pagkakataong ipakita ang kanilang sariling pananaw. Halimbawa, sa mga teleserye, bihira tayong makakita ng karakter na katutubo na may malalim na pagkatao o sariling mga mithiin sa buhay. Sa kabila ng mga suliraning ito, may mga hakbang na maaring gawin upang maprotektahan ang mga katutubo. Ang Ang education ang isa sa pinakamahalagang susi sa pagbuo ng kamalayan tungkol sa kanilang kultura at karapatan. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, maaaring maitama ang mga maling pananaw at mapalakas ang suporta para sa kanila. Sa huli, dapat nating kilalanin na ang pagkakaiba-iba ng kultura ay isang yaman na dapat ipagmalaki at hindi isang dahilan ng pagkakahiwalay. Sa halip na pagsamantalahan ang kultura ng mga katutubo, dapat natin silang suportahan at bigyan ng tamang pagkilala. Sa ganitong paraan, masisiguro nating ang ating bansa ay isang lipunan na may tunay na paggalang sa pagkakaiba-iba at katarungan para sa lahat.